Eto guys. Alam nyo ba guys, napadayo nga kami dito sa may Plaza Macapagal Avenue, Pasay City. At para tikman ang sobrang legit na Koreang samgyupsal. Sabi nila, karamihan daw ng kumakain dito ay puro Koreano talaga. At dito yung matatagpuan sa Songdowon Premium Korean Meat Grill House. First time ko lang makakain dito kaya tara, pasukin na natin yan, ipuchik na natin yan. At alam nyo ba, nakikilala nga sila ngayon dahil sa iba't ibang klase na mga Korean dish na sineserve nila dito. At eto naman yung kanilang mga menu na halos lahat yata ng mga paborito natin na Korean dish eh meron sila. At sabi nila, no need mo na daw na pumunta ng Korea para matikman ang pagkain nila. Kasi pag kumain ka daw sa kanila eh parang pumunta ka na rin sa Korea. Makakasigurado ka daw na mga authentic food talaga ang sineserve nila dito. Isa daw to sa the best Korean restaurant na dapat nyong puntahan. Hindi nga sila yung nakasanayan natin na only samgyupsal. Pero worth it daw ang pagdayo nyo sa kanila. Yan si Baby Yuri ko, karga-karga ng Ninong Wingjong niya. Tingnan nyo naman guys yung sinaserve nilang pork dito, sobrang lalaki. Ewan ko na lang talaga kung di ka pa masolve. Ito naman yung mga iba't ibang klase na in-order namin. At yan, kasama ko sila Commander, si Mama, si Arlie, si Wingjong na kumpare ko. Ay daw sa inyo. Okay, po check na natin yan at tikman natin tong pangmalakasan nilang soup nila dito. Yan guys, so may laman siya. Wow, masarap siya at lasang-lasa yung beef flavor niya. At try din natin yung kimchi nila na isa sa bestseller nila. Dahil gantong-ganto daw yung lasa ng kimchi sa Korea. Ah, kaya pala mabenta. Masarap nga talaga. Panalo. Try naman natin tong parang chicken fillet nila. Grabe guys, ang haba nito. Bagong luto pa, mainit pa. <laughs> Wow, promise, ang sarap at malasa. At sobrang lambot pa ng chicken niya. Sobrang good quality. At tikman naman natin yung beef bulgogi nila na noodles. Dito guys, medyo na-curious talaga ako kasi sabi nila, ito daw yung binabalik-balikan talaga ng mga Koreano dito. At ibang level din yung lasa nito. Ang sarap. Tingnan nyo naman guys, may gulay pa kaya gaganahan ka talaga kumain. Lahat ng in-order namin, ito siguro yung masasabi kong paborito ko na. Sobrang perfect talaga ng combination ng gulay at saka noodles at, at yung beef na sobrang lambot at malasa. At ito naman yung pork na ginrill. Wow, grabe, perfect. Alam naman natin pagka ginrill ng isang pagkain, lalo itong sumasarap kasi natural ang lasa nito. Maganda pa dito eh, nababawasan yung kolesterol. Sobrang good quality.
Grabe guys, sobrang solid ng experience namin dito. At ito yung mga tipong Korean restaurant na mairekomenda mo talaga. Actually guys, lahat naman ng in-order namin ay natikman ko talaga. At isa nga itong restaurant na to na masasabi kong legit at masarap talaga. Pansin ko rin, halos lahat ng kasabay namin kumain dito eh puro Koreano at Koreana. O yan guys, kung gusto nyo pumood trip, check out nyo na dito.
So, look.
Songduwon Korean Restaurant. Located po sila sa Pasay City. At open sila everyday at twenty-four hours silang bukas. Okay, may panghimagas din ako dito. At tikman ko rin tong Korean ice cream nila. So ayun guys, siguro dito ko na rin tatapusin yung video ko. Maraming salamat sa panood. At kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat, aking kabuhat. Peace out, all good, gang gang. In fairness guys ha, masarap yung ice cream nila. Panalo. Cheers! See you sa next vlog.